Magandang gabi sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update tayo mga bay dito sa Gilas Pilipinas mga bay, ano, dito sa preparation nila para sa Asian Games. So meron tayong mga nadagdag sa lineup and uh, siguradong masaya yung mga fans dito uh, sa pagbabalik nila Calvin Abueva, The Beast, at ni Terrence Romeo or ni T R seven sa Gilas Pilipinas. So kanina nag-practice sila mga bay para sa paghanda sa Asian Games at kasama nga sa mga dumalo sa practices ay sina Calvin Abueva at si Terrence Romeo. So nag-post din si uh, Calvin Abueva mga bay ng kanyang bagong jersey sa Gilas Pilipinas at uh, ganun din si Terrence Romeo sa kanilang mga Instagram post. So maganda, ito yung mga dalawang players na hinahanap ng mga fans na dapat kasali sana sa World Cup mga bay, ano, na hindi nabigyan ng chance. So ngayon, Uh, tingin ko si Coach Tim Cone yung uh, pumili dito sa dalawang to na maisama sa lineup para sa Asian Games. Marami ang nagsasabi na posibleng ito na yung uh, last dance ng dalawang uh, Gilas players na to. Uh, kumbaga double B. Okay. Si uh, The Beast, Calvin Abueva at uh, Terrence Romeo. Muli, uh, posibleng ito na yung huling pagkakataon na makikita natin silang magsuot ng Gilas Pilipinas jersey dito sa Asian Games. And malaking uh, tulong din dito mga bay uh, si uh, Terrence Romeo mga bay, ano? Especially kailangan talaga ng Gilas ngayon ng point guard talaga, ng uh, isang uh, legit na point guard na may tira sa labas at kayang umiscore, uh, gumawa ng sarili niyang uh, puntos mga bay, katulad ng isang T R seven. Pero uh, isa pa rin sa tinatarget ni, ni Coach Tim Cone yung dream player niya na si Mikey Williams. So magandang kombinasyon tong si Mikey Williams at T R seven mga bay, ano, kung sakasakali Uh, makuha sa Gilas Pilipinas itong si Mikey Williams. So magandang good news to mga bay para sa Gilas, uh, para sa Asian Games at lalong-lalo na sa mga fans dahil uh, nag-aabang sa muling pagbabalik nila The Beast at Nick Terrence Romeo sa Gilas Pilipinas. So abangan natin yung mga susunod pa mga updates kung sino pa yung dadagdag sa Gilas Pilipinas para sa Asian Games. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.